So ito, panibagong problema na naman para po sa <laughs> kampo ng mga Duterte. O kasi po, ah, lahat ng tumulong para itago itong si Pastor Apollo Quiboloy, o pati na rin si Tatay Harry Roque na nagtatago ngayon. Lahat po ng tumulong ah, sa kanila, ah, nag-harbor sa kanila, ay ah, sasampahan na rin ng kaso at tutugisin na rin po. <laughs> Yun ang problema. Okay? P N P zeroes in on Quiboloy's protectors. So the P N P has ramped up its operations against key figures linked to high-profile cases targeting individuals who harbored Apollo Quiboloy at itong kay Tatay Harry Roque. So, uh, ito po si P N P Chief uh, General Rommel Marbil announced the creation of specialized teams dedicated to these uh, operations, emphasizing that they will be executed efficiently and within the bounds of law. Oh, so, yun daw pong C I D G, si C I D G Director uh, General Leo Francisco, dati pong sa M P D yan, nakakatrabaho nila Yorme Isko yan. Mahusay, mahusay ang uh, pulis na yan, napakahusay niyang si, si Leo Francisco, siya, siya pala head ng C I D G, okay? Has formed a special composite team comprising of C I D G and anti-cybercrime group officials to build a comprehensive case against individuals who shielded Quiboloy. We have mobilized a dedicated investigation team to pursue those uh, who sheltered Quiboloy and obstructed justice. The P N P is fully committed to bringing these individuals to account and ensuring they face the full force of the law. O, so dagdag pa dyan uh, ni General Francisco, the Special Investigation Team includes top investigators from the C I D G Major Crimes Investigation Unit, Legal Divisions, and yun sa anti-cybercrime nga. So, yung primary task nila is collating and verifying social media posts, publications, and other relevant information about Quiboloy, validating and authenticating these materials uh, through the anti-cybercrime group, gathering statements and affidavits from P N P personnel involved in executing the warrant, securing testimonies from victims and complainants, and collecting documentary evidence. Ako, malawakan talaga to. The team will coordinate closely with the Police Regional Office eleven and conduct a continuous thorough investigation to ensure a solid case. We will leave no stone unturned. Okay, this will involve meticulous analysis of digital evidence, testimonials, and documents. Ayan.
Oh, we have officially received the request from the House of Representatives uh, and the P N P is fully committed to executing this order. Oh, so lahat po ng magtatago, na, nagtumulong sa pagtatago. Akala kasi nung iba, porket nahuli na o sabi nila sumuko daw, porket nasa kustodiya na ng batas si Quiboloy, eh ganun na lang yon. Hindi po. Lahat ng uh, tumulong magtago dito. So doon ako iniisip ko eh, pati yung component ng digital. So pati ba yung mga mga nagpo-post, yung mga vloggers, yung mga kasama din kaya yun sa kanilang investigasyon? Yung sinusubukan pong uh, i-impede, pabagalin, lituhin. Kasi pwede mong isama yun eh kapag nililito mo yung tao, kapag... So, yun, posible kayang kasama yun dito sa ginagawang investigasyon ng uh, P N P, ng C I D G. O, so yan po ang mabigat po dyan. Yan ang makikita po <laughs> natin kung saan pupunta yung investigation na ito. Kasama po dyan yung pong mga membro ng K O J C, yung mga membro ng... So lahat po ng ano eh, lahat ng mga nanggulo nung time na yon, lahat ng mga sinusubukang uh, pigilan yung pong mga sila General Torre doon sa kanilang trabaho na, na panagutin itong si Quiboloy, lahat po yan ay posibleng managot, posibleng kasuhan dito po sa ginagawang uh, ba, panibagong task force ni uh, General Marbil at ni uh, General Francisco ng C I D G. So talagang mga, mga mabibigat yan, mabigat yan sili, sila General Francisco, galing yan ng M P D. Talagang pag yan eh nabigyan ng task eh talagang uh, solido trumabaho. O, kaya yan po ang <laughs> yan po ang iniisip ko lang, kung sino pa yung pwedeng masampahan ng kaso doon, sino pa yung posibleng madawit, sino pa yung posibleng ma maisama. So yan po talaga eh, kasi uh, namimihasa siguro na na akala nila ganun-ganun lang, guguluhin mo yung police operations, guguluhin mo yung uh, lehitimong uh, pagsiserve ng warrant at yung lehitimong paghahanap sa isang pugante. Akala po nila ganun-ganun lang, walang consequence. Hindi po eh. Uh, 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 ayon po sa ating batas, kapag, kapag ikaw ay nag-harbor ng isang fugitive, kapag ikaw ay nag-obstruct sa pag-serve ng warrant o sinubukan mong uh, pigilan yung pong kapulisan sa paggawa ng kanilang trabaho, na hulihin yung isang pugante, ay you can be held liable uh, pagdating po sa harboring a fugitive or uh, kumbaga pwedeng ano din sila, um, accessory doon sa kung ano mang kung ano mang mga illegal na nangyayari doon. So yun po ang mga posibleng kaharapin nung pong mga tumulong dyan sa K O J C. So yun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.